Ito, wala na hapat. Dito siya, harness problem.
Nag-ilaw yung A B S. Ano nangyari? Yan o. Oh, so, chinecheck pa niya. Kasi pinaayos ito eh. So, ang nagagawa dito yung Koreano. Pero nandito tayo sa Pilipinas, <laughs> Koreano nagagawa dito. Ayun. Magaling magawa yan. So, ayun yung shop niya. Ayun, dami siyang gawa. Tatawag ako. Hey, sir.
Ito, wala na hapat. Dito siya, harness problem.
Ah.
Dito siya.
Uh, ayan.
Oh, dito siya. Meron, di ba?
Apo.
Dito, dito. Wala.
Hmm.
Dito. Harness siya. Tanggal na dito harness problem.
Ano?
Dito na meron siya.
Elect. Tape.
Ah, okay. Huh?
Yes, sir.
Ito problem mo.
Yes, sir. Thank you. Alright. Nalobat. Nalobat tayo mga crazy. So, kinuha ko muna yung sasakyan ni boss, no? Kasi pinaayos to sa Speedmate. Alright, shoutout sa ano, no? Sa Speedmate. Let's go. So, na naka-charge ang ano natin, no? Yung camera kasi nalubat eh. Hindi ko kasi na-charge to. Tsaka wala nang ano to, di na gumagana yung screen niya. Kailangan ng palitan ng screen pero wala akong mahanap eh. Dito mabilis mag-traffic mga ka-crazy. Ayan o. Pambi siya oh. Traffic dito. Puta. Hmm. Nag-ilaw yung A B S. Ano nangyari? Ayan o. Kahapon nung hinatid ko to, hindi naman nag-ilaw. Automatic ba yan? A B S na yan. Traffic na oh. Alright, dito tayo. Malilim dito. Hayop yan talaga. Umilaw yung A B S. So, may biyaya ko ano no, Alabang, saka dito sa Parañaque. Alright, shout out dyan sa mga taga Alabang.
Baka shoutout din sa pupuntahan namin mamaya sa Parañaque. Alright. So may ano kami doon, may install kami. Alabang tapos sa Parañaque. Alright. Malapit na tayo. Let's go, hanggang dito na lang mga ka-crazy.